Sa ating makakaugnayan nga ngayong umaga, ang spokesperson po ng Bureau of Immigration, si Ms. Dana Sandoval. Magandang umaga po, Ms. Dana.
Good morning. Good morning, DJ Chacha.
Good morning po, Ms. Dana. Dito po muna natin, dito na muna po tayo sa usapin po nitong mga detainees po, no, o mga foreign nationals na nakadetain ngayon dyan po sa BI facility.
Yes.
Kanina kausap po namin ng PAOCC, nagkakaroon sila ng problema sa pagdami po nitong mga foreign nationals na nananatili sa mga detention facility nila. Sa inyo po ba dyan sa BI, ilan po sa ngayon ang bilang ng mga foreign nationals na nandiyan?
It's the same problem sa amin, DJ Chacha. Talagang madami po yung mga foreign nationals natin na mga naaresto and are set for deportation. Sa aming facility po, parang mahigit 300 na po yung laman ng facility namin, but the facility is only for 100. So triple na po ng kanyang capacity yung facility natin.
Oo, tama.
There are other arrested po na nasa ibang agencies po ang physical custody.
Oh, sorry.
So yun po ay sila rin po ang nag-house ng mga arrested na yon.
Okay. Tama po ba yung narinig ko, Ms. Dana? Lumagpas na sa kapasidad ng facility na meron ng Bureau of Immigration tong bilang ng mga foreign nationals natin. 300 plus, pero supposedly 100, pang 100 na katao lamang ito.
Yes, talagang that's one of the challenges din. It's been a problem of the BI po for a long time already na maliit po yung facility natin. Kaya ang ginagawa po natin ngayon, si Commissioner po, may kinausap po, hindi ko lang po siguro i-disclose muna, but may kausap po siyang law enforcement agency that agreed in principle already to provide us a bigger area, a bigger space para paglagakan po ng at least 500 na mga detainees that are set to be deported.
Okay. So, ito po anytime soon mangyayari na? Kailan po natin inaasahan na ito turn over yung ilang sobrang foreign nationals na nandiyan po ngayon sa kustodiya ng Bureau of Immigration?
Ito pong mga foreign nationals na to, yung bigger facility po natin, we're expecting siguro in the next few months, makukuha na po natin yung bagong facility na yun. So malaking bagay po yun at malaking tulong po yun kasi ngayon po malaking tulong sa atin yung PAOCC, yung PNP, saka yung NBI po dahil sila ang nag-house doon po sa ilan sa mga nahuli namin through joint operation dahil hindi na po kaya ng capacity ng Bureau of Immigration yung i-detain po sila doon sa facility namin.
So, kamusta po ang sitwasyon nitong mga foreign nationals natin kung lumagpas na tayo sa bilang? Eh, paano po rin yung sistema ninyo? Kasi kanina natanong namin sa PAOCC kung magkano ang budget kada foreign national per day dito sa mga kinakanlong po natin ng mga individuals.
Ang budget po ng national government for detainees is 70 pesos per day. It's not the best facilities, masasabi natin yan. It's really a challenge for us because it's small, it's cramped already, napakadami na po. Kaya ang gusto natin is to really expedite the deportation. Dahil ngayon, kung mapapansin niyo po, DJ Chacha, ang arresting natin ay malalaking grupo because of the POGO ban, nahuhuli po natin pag mga raid. Grupo-grupo na po ito ng malalaking kumpanya na nag-ooperate pa rin dito sa Pilipinas. So we're talking about hundreds already in one arrest.
Yes.
Unlike before, a handful only in one arrest. Ngayon, dahil banned na yung entire industry, hundreds to thousands na po ang mga nahuhuli po natin at nadidetain.
Meron ba tayong rough figure kung magkano po ang nagagastos ngayon ng Bureau of Immigration kada buwan dito po sa padami ng padami na bilang ng mga foreign nationals na hindi pa po natin mapauwi sa kani-kanilang mga bansa?
Individually po, nasa 70 pesos per individual po ang ano per day.
Per day, kanina, opo.
So siguro po roughly nasa 25,000 pesos ang food pa lang yan. Pero of course, there's cost when it comes to logistics, yung tubig, yung kuryente, yung pagpapadala mo ng mga magbabantay doon.
Yes.
Lahat po yan may gastos. Kaya ang gusto natin, yung fastest deportation na magagawa natin.
Most of the nationals na hawak nyo ngayon, Chinese nationals din po ito, kagaya ng sa PAOCC.
Yes, halo po. Chinese and Vietnamese po yung mga pinakamarami.
At same din po yung ugnayan ninyo sa Chinese Embassy and other embassies, yung coordination maayos naman para sa mas mabilis na pagpapauwi dito po sa mga taong ito.
Yes, so far po, very helpful naman sila. The last deportation natin, nagpadala po sila ng chartered flight that could parang 90 plus po yung naisakay natin doon sa huli nating deportation. There are smaller batches of deportation every now and then, groups of 10, groups of 20, kung ano po yung available na flight na nakukuha ng mga foreign national. We bunch them up together and then we implement deportation. So that's what we're trying to do. We're trying to expedite everything para din lumuwag yung facility natin kasi there's more to come. Marami pa po tayong aarestuhin doon sa mga susunod na buwan. Ito pa lang po yung mga naaresto ng January at February.
Okay. Sa akin po, dito sa naging ugnayan natin before, natatandaan ninyo ma'am, nasabi nyo rin before, yung mabagal na proseso dun sa mga documents nito mga hinahawakan nating foreign nationals, ang dahilan kung bakit nga nagkakaroon ng overcrowding sa mga facilities natin ngayon.
Yes.
Ginagawa na po ba ito ng paraan? Kanina nakausap namin yung PAOCC, yun din yung sinasabi nila. Pero meron pa ba tayong ibang pwedeng gawin para po mas, kumbaga, maalwa naman yung gastos ng gobyerno dito po sa mga foreign nationals na ito?
Yes, DJ Chacha, alam mo yung deportation natin, the fastest that we've done for this year, 2 weeks, nakapag-deport na po tayo in 2 weeks because of the help din ng ibang government agencies. Kinausap po ng ating deportation unit ang NBI at nag-commit po sila to issue one day NBI clearances for all. So magkakaroon po ng parang service day or nagkakaroon po ng mga ganon. So lahat po ng nahuhuli, diretso issue na ng NBI clearance. At yung kanila pong embahada, nag-commit na rin po na mag-issue agad ng travel document. So malaki na po yung ibinilis nung proseso as compared to the past years. And we're hoping na may ibibilis pa kasi 2 weeks po, baka sakaling mas mapabilis pa po natin ng kaunti, lalo po kung maybe their embassy can provide plane arrangements already for bigger groups of deportees. Hello?
Mic na lang po. Ito, may mga katanungan lang po dito si Manong Ted sa inyo.
Yeah. Okay, thank you.
Ayan, ayan, may mic na po ulit.
Ma'am, itanong ko lang po, sorry po, ano, ito lang pong kay Naikyon, yung tumakas habang hawak ng inyong mga tauhan sa Quezon City. Nasan to ngayon?
Yes, Manong Ted, iyan po nasa binigyan na po ng more secure arrangements ito kasi meron pong escape risk. Siya po at saka yung kasama niya na accomplice niya na nahuli po sa Pampanga.
Opo. So, separate sila na kulungan, kumbaga.
Yes po, may special arrangement siya kasi merong escape risk po siya.
<clears throat> Opo. Yung mga nagpatakas sa kanya na taga-immigration, kasama niya sa kulungan?
<laughs> Hindi po, yung ating kulungan po is for foreign nationals, but yung nagpatakas po sa kanya na tatlo, lahat po sila ay terminated na sa hanay po natin. And there are criminal cases po na naisampa na rin laban sa kanila. Apart po dyan, meron din pong kaso na isinampa po against all three. Kaya po yung kanilang pagkakakulong is upcoming na. Hindi na po basta tinatanggal ngayon sa serbisyo. Criminal cases are being filed already kasi the commissioner is a lawyer, so gusto niya lahat ng legal action against erring individuals ay gawin. So kinasuhan na rin po, pati po sa korte.
Ano ang profile ng tatlong BI personnel dito na kasabwat, no, sa pagtakas nitong si Naikyon?
Manong Ted, yung dalawa ay contractual agents. Yung isa po ay permanent employee, has been a long time employee of the Bureau, siguro a few years already. Sila po ay na-assign maybe mga 2 or 3 years already in our facility in Bicutan. So far po, yun naman po yung mga records nila. Wala naman po major other issues with that. But yun nga po, because of this big incident, at nakita po doon sa, ano, alam mo Manong Ted, doon sa storya nila, nung sila po ay allegedly natakasan, ano, ang sinabi po nila sa report nila ay natakasan sila sa CR po ng prosecutor's office. Pumunta po sila sa opisina ni Commissioner at umiiyak po habang nagpapaliwanag. Pero kinahapunan po, lumabas po ang CCTV at nakita po na hindi sila doon natakasan, kung hindi doon po sila dinala na magkakasama sila sa isang bar along Quezon Avenue.
Opo. So, yun nga, no, kasabwat sila doon nga sa pagtakas nitong fugitive po na Koreano.
Yes.
Kung kaninyo contractual at isa ay regular, paano niyo po nasabi na dismissed na sa serbisyo gayong meron pong due process? Kasi yun doon sa airport ngayon, sa Tanimbala issue, yun po sinasabi, kahit na contractual, may due process. Hindi ko ho naman sa ano ha, hindi po sa kinakampihan natin to.
Yes.
Pero paano niyo po nasabi na tinanggal na ito? As in, ano po ang report ng inyo pong, kumbaga, HR dyan? Pwede bang gawin yon?
Yes, Manong Ted, yung contractual po immediately for loss of trust and confidence, pwede na po natin i-terminate agad-agad. So yung dalawang contractual were terminated the day after nangyari yung insidente. Pinarelease na po sa kanila yung termination nila. Yung permanent employee po, in-elevate natin, March 4 yon yung insidente. March 5 po, naipadala na natin sa Department of Justice yung endorsement sa case niya dahil siya po ay permanent employee at DOJ will decide on administrative matters. Nung Friday po ng hapon, lumabas po ang desisyon ng Department of Justice dismissing from service itong permanent employee na ito, terminated ang retirement benefit, tanggal din po yung kanyang perpetual disqualification for holding public office at ongoing din yung criminal and ombudsman.
<clears throat> Okay. Kumanta ba itong South Korean fugitive kung magkano binayad nila?
Hindi po siya nagsabi specifically, pero meron po siya mga binabanggit na individual. Doon po sa mga individuals na sinabi niya na binigyan niya, ay isa po doon sa mga escorts, yun yung permanent employee, nabanggit niya po yun doon sa kanyang statement. At meron siya mga binabanggit na iba pang individuals na ang sinabi niya, binayaran niya rin para mag-file ng kaso laban sa kanya. That's why we also think, Manong Ted, na yung pending case na dito sa Pilipinas, yung estafa case, is a frivolous case that was filed against him para po mapatagal lang yung pananatili niya dito sa Pilipinas.
Yun. So, meron pa siyang binayaran na taga-bureau para lang magsampa ng ano sa kanya, kaso?
It seems like from outside ito, Manong Ted, so mukhang marami siyang binayaran.
Okay. Aha.
Meron siyang mga binayaran na doon sa mga escorts niya.
Mhm.
Meron siyang kinausap para sunduin siya doon sa bar along Quezon Avenue. At meron na rin siyang binayaran para magsampa ng case against him. Yung mga binabanggit niya pong pangalan, mga unfamiliar names, mukhang mga taga-ibang lugar po itong mga ito. Pero isinusumite din po namin ito sa DOJ para makapag-initiate na rin po ng efforts about the pending local case niya dito para mapadeport na natin yan agad.
Hmm. Opo. So, yung pong taga-immigration na regular employee, yun po yung kanya sinasabing binigyan niya ng pera?
Yes, nabanggit niya po yun nung siya po ay kinausap ng mga tauhan natin.
Opo. Opo. Mm. Opo. Nabanggit ba kung magkano?
Hindi po niya binanggit, may mga sinasabi po siyang figures, pero parang hindi malinaw po kasi ang sinasabi niya malaki ang binayad niya doon sa nagkaso sa kanya.
Mm. <clears throat> Ano ho ba ang mga kaso nito sa Korea, nitong si Na Ik-yun?
Opo. Si Nga Ikyen po ay may case in Korea for fraud. Parang nagbukas po siya ng mga investment account.
Mhm.
Pinag-invest niya po yung mga kababayan niya, tapos winidraw niya at nilayasan niya po yung mga pinag-invest niya po.
<clears throat>
Pagdating po dito sa Pilipinas, yung court case naman po na kinakaharap niya ay for estafa.
Mhm.
Allegedly, yung Pilipina nag-consign sa kanya ng mga alahas para ibenta niya at hindi niya niremit yung mga alahas na yon, which is really suspicious, sabihin na natin.
Mm. Mhm. Opo, opo. Si Kang Chang Byum, anong kaso nito?
Ganon din po, fraud din po, investment scheme din, mukhang kasamahan niya ito doon sa ginawa niyang embezzlement or ang pagnanakaw po ng salapi ng mga investors niya doon po sa Korea.
Mm.
So ito po yung tinatawag niya na brother. Kasi before po, ang sinasabi niya, pag nakalabas siya, pupuntahan niya po yung kanyang brother.
Mhm.
So ito po yun, hindi po siya blood relative, but mukhang kasama niya doon po sa sindikato.
Okay, sige po. So yung pong dalawa na contractual employee ng BI na sa inyo pong sa itong mga nagbabantay sa ganito pong uri ng mga Koreano o mga national po na may mga kaso, ano? Kumbaga sila ang escort. Yung pong dalawang yon, saan po sila, anong profile, no? Saan sila galing bago mapunta ng BI? Hindi sila mga pulis dati o anuman, ahente ng gobyerno?
Hindi po, Manong Ted. I would have to look doon sa profile nila, doon sa background nila. But from what I recall, matagal na rin po silang empleyado ng bureau na assign lang po sila doon sa warden's facility for administrative matters. But yun nga po, they're supposed to provide support doon sa mga escorts ng mga foreign fugitives na permanent employees po. But mukhang naging accomplice pa sila.
Okay, sige po. Salamat po na marami, Ma'am. Meron ka ba bang tanong?
Meron lang akong pahabol, isang-isa lang to.
Kasi maraming ginagawa si Ma'am Dana eh.
Yes, ma'am, mabilis lang po nakatanungan.
Mabilisan mo lang yan, ha?
Oo, yung tungkol po dito sa pasahero, kalalabas lang yata ng balita to, yung pupunta daw po sana ng Taiwan tapos na offload dahil daw po dun sa paraan ng questioning ng isang immigration official.
Oo. Bago lang yan?
Oo. Narinig niyo na po itong balitang ito, ma'am?
Yes, ito po, I think this was lumabas po sa Facebook, sa social media. Nakita ko po kahapon. When we got the initial information po doon sa ground, on the ground po, nakita natin that there were inconsistencies po doon sa mga sinasabi niya. And nakitaan po ng suspicious travel patterns, kaya po hindi po siya napayagan na umalis ng bansa.
Okay.
But siguro yung manner na rin nung pag-interview sa kanya and the way that the decision has been relayed, siguro yan po yung patitingnan din natin kung paano po nag-conduct ng interview yung tauhan natin at paano po siya na-inform nun para po, dapat po kasi malinaw dun sa individual kung bakit po siya nagkaroon ng problem sa immigration.
Oo. Oo. Opo. Sige po. So keep us posted po, Ma'am Dana, kung sakasakali po sa findings po na further findings po ng Bureau. Salamat po, Ma'am Dana.
We will po. Salamat po. Magandang umaga.
Thank you.